Hello guys, ang video natin ngayon is a day in my life sa aking bahay. So, kasi si Taibon umalis na, maaga siyang umalis papunta ng school. So, ako na lang naiwan dito sa bahay. Eh, gustuhin ko mang matulog ulit pero hindi ako makatulog. Inaantok ako. Pero di man ako makatulog ulit. Nag-inom na ako ng kape, kumain na ako kasi nagutom ako, ganun pa rin, di ako makatulog. So, naisipan ko na lang na maglinis sa bahay kasi yung bahay ko, medyo matagal-tagal na kasi hindi ako nakalinis. Naging messy na siya masyado. Ayan. Gagawin ko na lang, magwalis na lang sa sahig o tapos punas-punas konti, pero hindi pa talaga kaya. So, kailangan nating linisin. Ay, bigyan talaga ng oras. So, ito yung bahay ko. Tingnan nyo gaano siya kabisi. Ito yung bed namin. So, wala pa talaga, wala pang ayos. Itong bedsheet namin, parang isang linggo na to, walang palit. Ayan, isang linggo, dalawang linggo, di ko na maalala sa sobrang pagod sa trabaho, sa busy. Ayan. Minsan nga si Taibo na lang magpalit ng bedsheet. Ayan, maraming nakasabit. Ayun, yung mga bag doon sa baba, mga alikabok na. Ayan, nakita nyo yan. Puting-puti na talaga siya kasi sa alikabok. Ayan, mga nakasabit na mga ano dyan. So, ito mga messy. Ito yung pantry namin. Ayan, puro messy. Ay, nako. Tapos ito, ayan. Namalansya kasi ako. Ayan, tingnan nyo yung mga pinalansya ko. Ayan. So, ayan, mga raming mga nakasabit-sabit talaga sa ano. Ayan, hindi maayos. Mga messy. Ayan, dapat ayusin. So, ayusin natin yan lahat ngayon. Ayan, mga plantsahan ko. Meron din doon sa CR. Ayan yung CR ko. Nagkagulo talaga. Ayan, wala na akong oras dito. Ayan, oh. Itapon na lang sana yan. Di ko pa matapon-tapon. Basura na yan, eh. Ayun, mga nakasabit. Yan, so ayusin natin yan lahat ngayon. Tingnan mo, basura ko yan. Hindi ko man lang matapon doon sa Jibala. Ayan, so wala na talagang oras. So ayusin natin yan ngayon. Maraming mga nakasabit. Ayan. Pero, bago ko yan ayusin, mamalansya muna ako kasi yung mga white t-shirt ni Taibon at saka yung ano, mga t-shirt ko papuntang work, di pa naplansya. So, plantsahin muna natin. Ayan. Pero yung uniform niya, naplansya ko na. Ayan. So, let's go. Malansya muna tayo. Tali muna tayo ng buhok. Ayan. Kasi sa sobrang ano. Ayan. Mamaya pa kasi alas 10 yung duty ko. Ano, hindi. Mag-aalauna yung duty ko. So, tapos may kunti pang oras. Ayan. Lansya muna tayo. Kanina pa ako na malansya pero ngayon ko lang naisipan na ano, mag-video-video tayo kahit konti. Ayan, mga puti ni Taibon, pang school, pang under niya sa uniform. Kailangan kasi niyang mag ano, suot ng puti. Kasi minsan surprise yung PE nila, so kailangan nila ng puti. So ito yung mga pinapalansya ko. Ayan. Oh. Ayan. So marami pa tong plantsahin ko talaga.
Mga puti lang naman plantsahin ko. Meron pa ako marami pero siguraduhin ko lang yung puti. Kasi yun talaga ang kailangan sa school nila. Ayan. Ako rin, puti rin araw-araw. Kailangan rin ng puti. Ayan. Ito lang naman mga puti plantsahin ko ngayon. Sunod na yung iba. Oh. So, plancha-plancha pag may time. Wala na kasi akong may post, wala na akong video eh. Kaya naisipan ko na maglinis ng bahay at saka yun, siyempre, kailangan rin natin na maglinis-linis. Ayan. Ayos-ayos tayo ng bahay kunti. Kahit papaano, maayos man lang. Ayan. Mahirap talaga ang buhay OFW. Kasi, trabaho ka, araw-araw nasa trabaho. Tapos pag-uwi sa bahay, trabaho na naman. Ganun talaga. Ayan. Lalo na may bata. Ayan. Kailangan mo talagang mag-ano. So, mamaya maglinis ako tapos magluto. So, ganon. Madali lang naman ako mamalansya. Wati-watihin ko lang naman to. Siguraduhin ko lang yung... Ayun. Nabusog na ako ba? Busog na busog na ako.
Ito naman siya, kailangan kong tupiin. Ayan, daming hanger kahit saan-saan lang nakasabit. So, tupiin ko to. Ayan, hayaan ko lang yan dyan, mga black. So, tupiin muna natin to bago ako mag-proceed sa paglilinis. Ito siya, ihanger ko lang to kasi ito yung ginagamit ni Tyron pag swimming. So, ihahanger ko lang siya para madali niya makita pag mag-swimming sila. Ayan. So, tupi-tupi portion muna tayo. May gina rin na di ako nakatulog. Basa pa siya. Basa pa itong dalawa. Pag mag-washing kasi ako, dyan ko na lang sinasampay kasi bawal magsampay sa labas. Ayaw nila maraming sampay doon. So, dyan na lang ako nagsasampay.
Nagagalit yung mga Arabo pag magsasampay dyan sa labas. Eh, doon naman sa may basurahan, pwede naman doon sa may hagdanan. Kaso, mabaho. Mabaho basura. So, kaya dyan na lang ako nagsasampay. Sa CR. Matuyo rin naman siya kasi malamig man yung bahay. So, may hangin siya. Ayan. Madali siyang matuyo. Mga damit lang ito ni Taibong eh. Yung iba basa-basa pa siya kasi no, ngayon kasi medyo malamig na ang weather. So, hindi masyadong natutuyo yung mga labahan, mga nilabhan. Hindi mabilis matuyo. Pambahay lang ito ni Taibong eh. Sa bahay ko, pambahay ni Taibong, ganun. So, yung mga pambahay, hindi ko na siya, inano, hindi ko na siya pinaplantsa. Tupiin ko na lang ng maayos. Basa pa siya, oh. So, kailangan pa sampay ulit. Basa pa konti. So, dyan. Hindi pa natuyo. Ayan, basa. So, hindi pa pala siya natuyo. So, kailangan ko pang ibalik doon sa toilet. Ayan. Basa pa siya. Ayan. Ito basa. Ito yun na to. Ito, tuyo na. Maglaba rin ako ngayon para kaya ako kinuha ng mga sinampay. Kasi maglaba rin ako. Ulit. Kasi may mga naambak na naman na ano. Naimbak na naman ng mga labahan. Wala na kasi akong gala ngayon kaya wala na akong ma-video. Meron ako na video dyan kaso yan nga. Hindi ko pa na-edit. Wala na ako kahit isang premiere. Ayan. So, ganun. Ito.
So guys, finally done na ako sa aking paglilinis. So mahaba-haba din ang paglilinis ko at saka pagpaplantsa. So pag-aasikaso dito sa bahay. So alam nyo na, may iba hindi ko na nakuhaan ng video pero may iba rin na nakuhaan ko ng video. So tingnan nyo ang resulta. Ayun na yung bed na nagkalat kanina. So ngayon malinis na siya. Ayan, naayos ko na ng maayos. Ayan. So ito din yung mga ano namin. Ayan. Naayos ko na rin dyan. So yung table namin, so wala nang laman. Natapos na ako mamalansya. So ito ring pantry namin. Ayan, maganda na siya. So ito lang naman yung munting bahay namin. Ito yung toilet namin. So ngayon hindi na masyadong messy. So ayan. So meron pa, nandyan pa rin yung mga labahan ko, hindi pa nalabhan. Ayun, mamayang gabi maglaba ako. Ito yung mga gamit ko na mabilisan kong gagamitin. Mga skincare, mga sabon, mga shampoo. Ayan, nandyan lahat. So medyo maayos na siya konti. So ayan na, malinis na yung bahay ko.
Ayan. So, iba talaga pag malinisan talaga yung bahay. So, medyo naasikaso or na ano konti. Ayan, 'di ba? So, nagmukhang bahay na siya. Ayan, nagmukhang bahay na. So, guys, thank you for watching. Kasi magluluto pa din ako ng pananghalian. Ayan, alas 9:45 pa lang ng umaga. Ayan, so, hindi ako nakatulog. Siguro mag-upo-upo ako at saka mag asikaso na ng pangkusina. So, thank you for watching. Bye-bye!